Magandang hapon po. Sino sa inyo yung pwedeng sumali sa aming munting palaro? Bawat tanong ay may katumbas na papremyo. Ah, si Ninyo. Ah, si Ninyo na daw, si Ninyo na. Tatanungin muna natin, nakasubscribe po kayo sa Archie Hilario, ang Pobreng Vlogger?
Oh, yes.
Ah. <laughs> Nakasubscribe ka po?
Ah, hindi ko alam eh.
Ay, patingin po ng sa pay, sa cellphone niyo po.
Nasa ko tanaw kay sa maguwang sa ibahay ata.
May load ka?
Ah, oo po. Ay, ito pala talaga subscriber eh.
Ah, what internet? Di ba pa?
Walang internet.
Ayaw mag-load.
Ayun.
Loading. Goodbye, goodbye, Jeep. <laughs> Mark ninyo. Bye.
Naka-wifi man ako, naka ano Chi Chi one two three four.
Sino ta ba?
Ah, Chi one two three.
Vlogger.
Wa?
Hindi, hindi naka-subscribe.
Follow.
Tangan? Sino doon?
Pag uh, ano, hindi kayo naka-connect sa wifi, ah, uh, pwede rin mag-connect sa akin. Okay, titingnan natin. Nahirapan ako mag-connect eh. Pero naka-follow siya. So, dahil uh, follower ka, mayroon ka kaagad na. Oh, mahulog na pala ako. one hundred pesos. Ayan.
<laughs> Sige po.
Ayan. And then, bawat mga tanong ni Ate Peach ay may katumbas na one hundred pesos kapag nasagot mo. Mayroon po tayong limang katanungan.
First answer is your final answer. Okay.
Okay.
First question. Ano ang pinaka-popular na laro sa Pilipinas?
Dati?
Hmm. Wala.
Online po?
Pwedeng mag-pass.
Online? Online. Online.
Hindi, laro lang.
Laro lang.
General, as laro lang.
General, oh.
Okay. Um,
If dati is
ano pa ba? Ano yan? Ngayon or even before?
Applicable siya noon hanggang ngayon.
Ooh. O sige, tumbang preso.
Mali.
Mm.
Basketball.
Ah! <laughs>
Ay! <laughs>
Akala ko nag-iba na. Akala ko online sabong. <laughs>
Next question. Sinong bayani ang makikita sa bagong one thousand peso bill?
Hello?
Pili nga.
Sino doon?
Budlay gid madakot.
Sino?
Oo. Oh, tabi kami one K nga ron.
Huwag kinatanawad tao.
Allah.
Hala, wala kaming alam. Pass mo na.
Pass. Okay, may tatlo pa.
Pass. Wala, dahil walang tao sa bagong one thousand peso bill.
Ah, Eagle! Oo.
Agila.
Oh.
Agila kasi.
Hindi ko rin alam actually, Pete.
Ba't hindi ka nagsabi?
Yung sagot.
Agila kasi.
Inisip ko rin talaga. Okay, next.
Next question. Si Harry, Hermione, at Ron ay mga characters sa book at movie series na blank.
Harry Potter.
Correct.
Ah, congratulations.
Ah! <laughs> Hala, mega mo.
Naka two hundred pa siya. Okay, may dalawa pang question.
May, may dalawa pa.
Okay.
Okay. True or false? Ang labindalawang pulgada ay katumbas ng isang talampakan.
True.
Correct.
Congrats.
Ah, thank you po.
Go, Nin.
Dahil, isa lang?
Ha?
Dalawa?
Last.
Last.
Ang anak ng kapatid ng mama mo ay ang iyong blank.
Mm-mm.
Anak, anak ng kapatid ng mama.
Oh. Cousin. First cousin or cousin po.
Correct.
<laughs> Congratulations. Ano ang uh, ano po ang um, feeling ninyo ngayon na marami kayo nasagutan?
Masaya po.
Ayo.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Congratulations. Ano ulit pangalan mo po?
Mark Nino po.
Taga saan po?
Madalag.
Madalag. Saan sa Madalag?
Saan po? Tigbauan.
Tigbauan, Madalag. Malayo ba 'yon? Malapit lang. Okay, sige. Kung may shoutout kayo, pwede na kayo mag-shoutout din. May mensahe ka sa mga magulang.
Ah, okay.
Basic Science three.
Ah po. Oh, dali na!
May mensahe ka sa mga magulang mo?
Hala! Hala!
Mama.
Ah. <laughs> Aho.
Hala, ano? Basta, Happy Valentine's.
Oh, anong inspirasyon mo sa pag-aaral?
Ah, si Mama po.
Bakit?
Kasi po, um, ever since bata pa po ako, nagtatrabaho na siya sa mga bahay-bahay para mapag-aral ako.
Ah, ayun. Ilan kayo magkakapatid?
Ako lang po.
Ikaw lang isa. Ayun. Maswerte sa magulang. Ayun, congratulations na kuya.
Thank you po, sir.
And good luck sa pag-aaral. Aral mabuti.
Thank you po, sir.
Siguro may bigay tayo pagkakataon, may isa pa sa kanila na pwedeng sumali. Ayun, para happy ang barkada. Sino sa inyo ang isang sasali?
Ikaw ang Pinks.
Pinky.
The floor is yours.
Oo. Ayun. Patingin muna kung subscriber siya. Ikaw ang sasali po. Ako, ako po titingin. Ayan. Archie Hilario.
Hilario? Ay, oo.
Tingnan po.
Archie Hilario.
Ito po Archie Hilario. Ay, hindi po kayo naka-follow. Pero sige lang po. Tuloy na tayo sa question para kay ate. Taga saan po kayo?
Linabuan Norte.
Linabuan Norte, Kalibo, Aklan.
Opo.
Okay, sige.
Ready ka na ba?
Opo.
Question number one. Ilan ang zero sa isang libo?
Tatlo.
Correct.
Pinag-isipan ko lang. Huwag na kwarta. Huwag na kwarta.
Number two, kung ang gagamba ay may walong legs, ano naman ang walo sa octopus?
Mm. Um, galamay. Heart!
Correct.
Heart! Galamay! Nine heart! Nine heart!
Answer.
At least! At least!
First, first answer is your final
First answer ay
Okay, okay.
answer.
final answer.
Galamay.
C.
Yuta.
Ano, mali siya?
Tama.
Ah, tama? Okay.
Thank you!
Ano ang ro sa Mimaropa?
Ro? Romblon.
Ay, huwag kang sumali. Parang sasali pa si Kuya Arnel eh.
Romblon. Romblon.
Answer is correct.
Romblon.
Ah, taga-Romblon ka?
Ito.
Taga-Romblon.
Ah, bawal blank, nakamamatay.
Tumawid.
Correct.
Congrats.
Last, magbigay ng tatlong bayan ng Aklan na nagsisimula sa letter M.
Um, Malinaw, Madalag, Makato.
M!
Correct.
Correct! Ah, buong buo na ang kanilang uh, merienda ngayon. Uh, may allowance na sila.
Thank you!
Congratulations sa inyo.
Salamat po!
Ayun. Thank you, thank you rin sa inyo and salamat sa inyong pagsali.
Salamat po.
Mag-aral kayo mabuti ha.
Opo, allowance.
Ayun, may allowance na sila.
<laughs> Yeah.
Ayan.
Hello po.
Bye-bye. Ayan. Okay, congrats po. Ayan mga kapobre, hanggang sa sunod na naman na munting palaro ng uh, Pobreng uh, Vlogger Team. At siguraduhin lamang nakasubscribe kayo sa aming YouTube channel at uh, sa Archie Hilario da sa Pobreng Vlogger sa Facebook para po kayo ay instant na manalo kaagad mga kapobre. At kapag nasagot ninyo ang ilan sa mga katanungan namin, doon mayroon kayong additional na papremyo. Kaya talagang siguraduhin na agad mula ngayon na nakasubscribe na kayo sa aming uh, YouTube or sa Facebook. Dahil sa susunod, malay mo, kayo na rin ang susunod na makasama namin sa aming munting palaro sa pagbisita namin sa mga bayan-bayan dito sa Aklan, sa Capiz, sa Iloilo at saka sa Antique. Maraming salamat uh, mga kapobre. Magandang araw at nagpapasalamat tayo sa isa nating kababayan mula sa Canada na nung bumisita siya dito sa Pilipinas ay binigyan niya kami ng pera para dito sa papremyo na ito. Maraming salamat po sa iyo, ma'am, and God bless po.